Babae po ang anak ko, fifteen years old, at ang anak po niya ay fourteen years old. Nagharap na po kami ah, <laughs> dun sa B A U C. <laughs> At nangako na po siya na di na uulitin. Pero inulit na naman ah, ang ginawa sa anak ko. Sinabihan mo nga, ah, sinasabihan ang anak ko na kaladkarin kayo. Kasama po ang dalawang kaibigan ng anak ko na mga minor din. Nagharap-harap po kami sa lupon. Gusto ko po sanang iakyat ang kaso para magtanda siya ginagawa sa anak ko. Ano po magandang gawin, attorney?
Okay, unang-una sa lahat, ano, linawin po natin yung V A W C po, ano, yan ay kaso po ng isang babae laban doon sa isang lalaki na nakarelasyon niya. So, hindi po applicable ang V A W C dito. Ang kaso po nito ay papasok po doon sa Child Abuse Law. Di ho ba? Hindi ho ito pasok sa V A W C. Ngayon, ang Child Abuse Law po medyo mabigat kasi ano yan eh, yung R A seventy-six ten, medyo mabigat na kaso po talaga yan dahil na ma-magnify.
Mm.
Ang kulong dyan parang anim na taon din. Ah, ito ay papasok sa R A seventy-six ten, yung ating Child Abuse Law, sapagkat hiniya at uh, kinawawa or, or inabuso ang iyong anak.
Mm.
Pero para magawa mo yan, kung may pera ka, pumunta ka sa isang abogado. Kung wala naman, pwede kang pumunta po sa malapit na P N P station, magbibigay kayo ng statement. At yung statement na yan, maaaring gamitin ninyo na, na bahagi ng inyong complaint affidavit na isusumite po sa piskalya.
Alamin at himayin ang issue at batas dito sa Basta Batas!